Nasita sa budget hearing kanina ang paglilipat ng sobrang pondo ng PhilHealth sa National Treasury kahit may utang pa sila sa mga ospital. Pati ang health benefits na binibigay nila sa mga miyembro, naliliitan daw ang mga kongresista. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Ang mga deductions ay hindi na maramdaman ng taong bayan. Short of saying, lugi pa sila sa binabawas na contribution sa kanila buwan-buwan.
Yan ang harapang hinaing ni Agri Party List Congressman Wilbert Lee kaugnay ng mga benepisyo ng mga PhilHealth member. Sa pagdinig ng House Committee on Appropriations kanina, pinakita sa hearing ang hospital bill ng pasyente na sumailalim sa radio frequency ablation with 3D mapping na isang klase ng heart procedure. Umabot daw sa halos 471,000 pesos ang bill ng pasyente. Pero nasa 24,000 pesos lamang ang kinaltas ng PhilHealth. Ayon sa mambabatas, maraming pasyente ang PhilHealth nakakarampot lang nakakuhang benepisyo sa state insurer. Ultimo raw MRI at CT scans hindi rin kasama sa kinocover nila. Kaya panawagan niya, dagdagan ng 30% ang benefit packages ng PhilHealth sa lalong madaling panahon. Kung di raw ito mangyayari, babala ni Lee.
Pag hindi po ito nangyari, Madam Chair, I will be left with no choice, Madam Chair, but to move to defer the budget allocation of the DOH for the year 2025.
Sabi naman ng PhilHealth, patuloy ang pagre-review nila sa kanilang mga benefit package. Katunayan, asahan na raw natataas ng 30 hanggang 50% ang health benefits ng kanilang mga miyembro bago matapos ang taon.
We are just asking for a little more patience, sir. There are close to 10,000 case rates, no, in PhilHealth. And we are really trying to cover all.
Naungkat naman ulit sa hearing ang pagsasauli ng halos 90 billion pesos na excess fund ng PhilHealth sa National Treasury. Pero giit ng ahensya, hindi nito maaapektuhan ang operasyon nila dahil sapat naman daw ang pondo ng PhilHealth na pantustos at pandagdag sa mga benepisyo. Sa ngayon, nakapag-remit na raw ang PhilHealth ng 30 billion pesos sa National Treasury. Sa Oktubre at Nobyembre naman nila ibibigay ang balanse pang 60 billion pesos. Pero ang pagsasauli ng pondo, pinalagan ng ilang mambabatas.
Hospital na yon. Sometimes there's excess GL. So, guys, alam mo lahat ng may pamutol.
Nabisto kasi na may utang pa pala na 36 billion pesos ang PhilHealth sa mga government at private hospitals na ilang taon na raw hindi pa nababayaran.
Because I tell you, Mr. Secretary, day in, day out, experience po namin ito, even lalo na sa provinces. I don't really understand bakit namimigay ng pera ang PhilHealth kung marami po siyang utang, aging years.
Depensa naman ng PhilHealth, marami raw dyan mga denied at return to hospital claims. Suwestyon naman ni House Committee on Appropriations Chairman at Ako Bicol Party List Congressman Elizaldy Co, baka pwedeng bayaran na ang mga government hospital sa loob ng 30 araw. Total, may bilyong pisong pondo pa naman daw ang state health insurer, kabilang ang 504 billion pesos na investable fund, bagay na titingnan naman daw ng PhilHealth. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon.
Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.